So eto na nga guys, ang pagbabalik natin sa Mobile Legends. At sa unang video nga na gagawin natin ay sasabihin ko sa inyo kung bakit ba ako nag-quit. Halos eight months na nga rin simula nung hindi tayo nakalaro. At eto nga, gumawa tayo ng bagong account at pinangalan kong Stratos T V. Hindi ko nga rin sigurado guys kung i-welcome pa ba ako dito ng mga nakakakilala sa atin. Marami na rin tayong mga nakalaban na content creator katulad na lang ni King Jastro. So eto nga yung unang rason kung bakit ako nag-quit ng M L. Sa totoo lang guys, pangit yung management nila pagdating sa mga content creator. Eh bakit ko naman nasabi yon? Eh paano ba naman kasi guys, meron silang mga pinapaboran. Mas una nilang binigyan ng atensyon yung mga walang face reveal. Kumbaga kaming mga naka-face reveal ay nabaliwala. Kaya ang nangyari na sa M L ay puro scripted na lang yung ginagawa nila. So ang pangalawang rason nga kung bakit ako nag-quit ay umalis talaga ako sa industriya ng M L at pumasok ako sa industriya ng basketball. Kumbaga tinignan ko sa aking sarili kung kakayanin ko ba na walang M L sa buhay ko. Nagsimula nga akong mag-content sa pagbabasketball yung two forty K followers pa lang ako. At ngayon nga ay umabot na tayo ng six twenty, kaya napagtanto ko sa sarili ko na kahit maglabas-pasok ako ng M L ay kaya kong mabuhay. Pero hindi ko pa rin inaalis sa isip ko kung saan ako nagsimula. Sobrang laki pa rin ng respeto ko sa Mobile Legends dahil sila rin ang nagbigay ng stepping stone kung bakit ka sumikat. At yung pangatlong reason nga kung bakit ako nag-quit ay lagi na lang ban si Fanny. Kung hindi laging ban, lagi naman na na-nerf. Halos sobra na akong tinamad noon na kada laro lang ay lagi na lang nababan. Kaya kung mapapansin nyo guys, maraming mga content creator na nagsialisan. Sa totoo lang guys, medyo sensitive si M L pagdating sa mga kontrata. Kung mapapansin nyo nga si Oh My B, may ginawa lang siyang isang kamalian ni halos lahat ng mga benefits sa kanya ay tinanggal ng Mobile Legends. Wala na rin naman akong pakialam guys kahit hindi tayo magkaroon ng kontrata rito. Basta gusto ko lang talagang maglaro. Pero yung basketball natin guys, hindi ko talaga pwedeng ihinto yun dahil dun na talaga ako nakilala ng lubusan. Sobrang laki ng impact na nagawa sa akin ng basketball na hindi ko nga lubos akalain na umabot ako sa sukdulan. Kumbaga yung mga M L content na gagawin ko ay pangpalipas na lang. Kumbaga kapag masakit ang katawan ay mag-M L. Hindi ko na rin talaga masyadong kakaririn ng M L dahil marami na rin kasing umuusbong na laro ngayon. Basta ang importante sa page natin, merong isang gaming tayong nilalaro. Eh ang kaso lang guys ay hindi ko na maibabalik yung mga suko na at yung mga maiingay natin na content dati. Yung mga kunwaring mayabang na content, hindi na po natin magagawa yun. Kaya ako lang naman yun ginawa eh para magpapansin nga dito sa social media. Hindi ako magla-live dito sa Blue App, dun ako sa kabila. At yung sa mga followers natin dyan na dati-dati pa na mga nakasuporta na talaga sa atin sa Mobile Legends, eh sana ma-welcome nyo uli ako dito. Susubukan uli natin perfectin yung mga straight cable saka mga freestyle dribble na ginagawa natin. At sa mga hindi pa pala nakaka-follow sa aking page, baka naman po, tara simulan na natin ang pagko-content sa Mobile Legends.